J&T Plus Express ang nag-deliver sa bahay ng order ni Mrs. sa Shopee, TikTok at Lazada. Si Mrs. ang nagpasok o nag-insert ng appliances worth isang buwang sahod sabay cam, sabay camera para ma-flex. Sana po di ako mapatay ng pinagkakautangan ko na ang pangako ko sa bonus ang bayad bago mailabas ni Mrs. sa ATM ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon handa ko nang harapin ang lahat. Ginagamit ni Mrs. ang lahat ng laman ng ATM. Siya daw ang boss, kaya tumahimik ako. That she will shoot me if I will talk. At gagamitin ako bilang co-maker sa iba pa niyang gustong ipabili. Hindi na ako mananahimik. Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan, may resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa mga nautangan ko, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Naunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaking halaga ang nahiram. Pero bago kayo humusga, hayaan niyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan.